Ito na nga ang laban na inaabangan ng lahat, ang Los Angeles Lakers versus Minnesota Timberwolves. Sa pagbubukas ng unang quarter, agad na bumitaw ng isang logo three si Austin Reaves na agad namang sinagot ng isang tres mula sa Timberwolves. Maganda ang ball movement ng Lakers kung saan si Luka Doncic ang kanilang facilitator. Isang napakagandang assist mula kay Luka ang nagbigay daan sa isang easy dunk ni Jaxson Hayes. Kitang-kita rin ang matinding chemistry nina LeBron James at Luka Doncic. Muling nagpakitang gilas si Luka sa pamamagitan ng isang full court pass kay LeBron para sa isang mabilis na puntos. Nagkaroon ng malaking run ang Lakers mula sa sunod-sunod na opensa. Isang three-pointer mula kay LeBron, isang and one basket ni Luka, at isa pang tres mula kay Luka. Dahil dito, napilitan ng Timberwolves na tumawag ng maagang timeout. Bukod sa mainit na opensa, matibay din ang depensa ng Lakers. Hirap makahanap ng magandang tira ang Timberwolves na nalimitahan sa seventeen points sa first quarter. Natapos ang unang quarter, lamang ang Lakers ng sixteen points sa score na thirty-three to seventeen sa pangunguna ni Luka Doncic na may eleven points, five rebounds at four assists. Sa second quarter ng laban, mabilis na nakakuha ng five points ang Timberwolves, ngunit agad itong pinutol ng Lakers. Sa pamamagitan ng isang three-pointer ni Rui Hachimura at isa pang tres ni LeBron James, lumobo ang lead ng Lakers sa twenty points, dahilan upang maagang mag-timeout muli ang Wolves. Matapos ang timeout, nagkaroon ng scoring run ang Timberwolves upang subukang bumawi. Gayunpaman, hindi nagpa-relax ang Lakers at patuloy nilang pinanatili ang malaking kalamangan sa laro. Sa gitna ng quarter, isang technical foul ang itinawag sa Wolves matapos itulak ni Anthony Edwards si Jared Vanderbilt. Maganda ang naging ball movement ng Lakers na nagbigay sa kanila ng mas maraming easy points. Sa huling tatlong minuto ng quarter, muling nagkaroon ng run ang Timberwolves upang bawasan ang lamang ng Lakers. Ngunit hindi pumayag ang Lakers na makalapit sila, agad ding sumagot ng puntos. Isang napakagandang pasa mula kay Vanderbilt ang nagresulta sa isang monster dunk ni LeBron James, isa sa mga best highlights ng quarter. Natapos ang first half na may eleven point lead ang Lakers sa score fifty-eight to forty-seven. Nanguna si LeBron James na may nineteen points habang may thirteen points naman si Luka Doncic. Sa third quarter, nagkaroon ng matinding run ang Lakers sa pangunguna ni LeBron James upang maibalik ang kanilang kalamangan sa nineteen points. Matapos ang isang fast break layup, kinailangang pumunta ni Rui Hachimura sa locker room dahilan upang palitan siya ni D F S habang hinihintay ang update sa kanyang kondisyon. Sa natitirang anim na minuto, nagkaroon ng pangalawang technical foul si Anthony Edwards na nagresulta sa kanyang ejection mula sa laro. Dahil dito, nagkaroon ng momentum shift at biglang uminit ang Minnesota Timberwolves. Sa kanilang mas pinatibay na depensa at agresibong opensa, naibaba nila ang kalamangan ng Lakers sa eleven points. Hirap ang Lakers sa paggawa ng puntos dahil sa masikip na depensa ng Wolves. Sa huling tatlong minuto ng quarter, muling nakabawi ang Lakers matapos ang mabilis na apat na puntos mula kay Goodwin at LeBron James. Muling nag-take over si LeBron na nagtala na ng double-double performance na may twenty-seven points at ten rebounds. Sa pagtatapos ng third quarter, hawak pa rin ng Lakers ang kalamangan sa score na eighty-four to eighty-three sa kabila ng matinding paghabol ng Timberwolves.
Sa fourth quarter, patuloy ang mainit na opensa ni LeBron James, ngunit hindi basta-basta bumitaw ang Minnesota Timberwolves. Sa matinding depensa at agresibong laro na ibaba nila ang kalamangan ng Lakers sa apat na puntos. Gayunpaman, hindi nagpatalo ang Lakers. Sa isang crucial na possession, naipasok ni Luka ang isang clutch three-pointer na nagbigay ng bagong sigla sa Lakers. Dahil dito, muling nagkaroon ng momentum ang Lakers at mas gumanda pa ang kanilang opensa. Naging mas episyente ang kanilang ball movement at execution, dahilan upang hindi na makabalik pa ang Timberwolves sa laro. Sa huli, matagumpay na nadepensahan ng Lakers ang kanilang kalamangan at nakuha ang panalo laban sa Wolves. Isa na namang dominanteng pagtatapos para kay LeBron at sa Lakers na muling nagpakita ng kanilang husay sa crucial moments ng laro.